Hello guys, alam niyo ba na ang buhay dito sa Amerika ay hindi madali? Kasi lahat dito ay binabayaran. Mataas ang cost of living. Kasi pag narinig mo yung Amerika, akala natin ay mayaman na ang mga tao dito. Hindi po. Ang buhay dito ay mahirap sa Amerika din. Kasi ang cost of living ay sobrang taas. Tumaas nga po ang aming per hour sa work. Ang tinaas naman ng mga bilihin, lahat ay tumaas. Lahat insurance, car insurance, house insurance, my health insurance. Ayan. Kahit nadadagdagan yung ating mga sweldo, dami rin naman binabayaran. Kaya wala po tayong maiipon. Ayan, dapat dito sa Amerika ay masipag ka. Lahat po dito sa Amerika, halos lahat ay nagtatrabaho. Ayan, para makasurvive. At kailangan marunong tayo mag-budget dito sa Amerika ng ating pera. Paano tayo magbabayad ng bills? That's a real talk. Ayan. Tapos, ngayon sa amin, last month, before Christmas, nasira ang heater. Ay, kailangan mo i-fix ang heater kasi sobrang lamig dito sa Amerika. Tapos, nasira naman ngayon po yung car ng asawa ko. Kailangan naman daw po ng tire. Apakamahal ng tire dito. Pag nagpalit ka ng tire dito sa Amerika, ay apat ang tire na pinapalitan, hindi isa-isa lang. <laughs> Katulad sa Pinas. Tapos, nasira din po ang aming washing machine. Dito po, pag nasira ang iyong appliances, ay kailangan mo na itapon like TV. Kaya pala mura ang TV dito kasi maraming bumibili ng TV. Pag po nasira ang TV dito, diretso na po sa basurahan kasi walang magpipix. Apakamahal ng charge do sa gagawa at saka yung pyesa. Mas mabuti daw na bumili ka na lang ng brand new. Katulad ngayon, yung aming washing machine ay maganda pa siya. Kaya lang wala kaming mahanap na gagawa ng washing. Better i-throw na lang daw kasi mahal ang charge ng tao na pupunta sa amin, service, tapos yung pyesa pa. Paano kung hindi siya nagawa? Magbabayad tayo ng charge kasi automatic na pupunta sila dito sa bahay natin. Tapos, kaya ngayon, humanap kami uli ng Bagong washing machine. See? Ang hirap dito makahanap ng taong gagawa. Hindi katulad sa Pilipinas na tawagin mo lang home service, okay na, di ba? Dito pag nasira yung appliances mo, hindi na siya magagawa. Kailangan lahat bilhin dito sa Amerika. Ngayon, ay tumaas nga ng konti ang aming per hour sa work. Pero sobrang dami naman. Pati mga food ay binabayaran, sobrang laki ng tax namin. Okay? Kaya po lahat ng lugar ay mahirap ang buhay o hindi madali kahit nasa Amerika po kami. Okay, gusto ko lang pong i-share, real talk, buhay Amerika. Hindi po lahat ng tao dito sa Amerika ay mayaman. Ayan. Thank you for watching. Please follow me sa aking mga videos. Thank you so much. God bless you all. Mwah.